Hello mga kasisi, itago nyo na lang ako sa pangalang Mark. Dalawang buwan pa lang mula nang makilala ko si Alisa dito sa Cagayan, pero para bang ang tagal na naming magkakilala. Ang gaan ng loob ko sa kanya, mabait, masayahin, at parang lahat ng hanap ko sa isang partner nasa kanya na. Pero may isang malaking sagabal, magkaiba kami ng relihiyon. Ako Iglesia ni Cristo mula pagkabata. Siya naman L D S o Mormon. Noong una naming napag-usapan, sabi niya okay lang sa kanya na magkasama kami kahit hindi kami pareho ng pananampalataya. Sinabi pa niya na kaya niyang isantabi yung kasal sa templo basta't mahal namin ang isa't isa. Habang tumatagal, mas naging seryoso kami. Pero nitong huli, umamin siya na matagal na niyang dinadala yung bigat na gusto niya talagang magpakasal sa templo nila at gusto niya ring maging kapwa kami Mormon. Sabi niya iyon ang paraan para masiguro na magkasama kami hanggang sa kabilang buhay. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin. Mahal ko siya pero hindi ko kayang iwan yung pananampalataya ko. Ganon din siya. Mahal niya ako pero hindi niya kayang bitawan yung sa kanya. Kaya kahit ayaw namin, naghiwalay kami. Masakit kasi mahal pa rin namin ang isa't isa, pero may mga bagay talaga na kahit anong pilit, hindi magtatagpo. Siguro ganito yung tinatawag na mahal mo pero hindi pwede.